Aabot sa 100 pamilya ang nawalan ng tahanan matapos sumiklab ang sunog sa isang barangay sa Tondo, Maynila. Away mag-asawa, isa sa tinitignang pinagsimulan ng sunog. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Nagngangalit na apoy ang tumupok sa mga bahay at isang junkshop sa Barangay 128 Tondo, Maynila. Sumiklab ang apoy mag-alas 12 ng hating gabi. Nabulabog ang mga tulog na residente kaya hindi na sila nakapagsalba pa ng gamit. Ang isa sa mga sinisising mitya ng apoy, away mag-asawa.
Nagsisigaw po yung babae kasi nga po adik daw tong lalaki. Madalas po sila magtalo at itong lalaki nagbabanta na susunugin nga po ang bahay.
Hindi tuloy nakaligtas sa galit ng residente ang mister na pinagbibintangang nanunog. Pero paliwanag niya,
Ano ba, totoo po yan, sir. Hindi po kami nagsunog. Nag-aaway lang po kami mag-asawa pero hindi po ako gumawa ng kahit ano.
nagtalo raw silang mag-asawa dahil sa pera. Pero kasing init ng apoy ang ulo ng mga nasunugan sa kanya. Giit nila na sinadya ang pagsusunog dahil matagal na silang pinapalaya sa lugar.
And totoo, talagang may record na kami lahat dito na 2015 pa, 2016, eh, papaalisin na talaga kami. Yung mga nakapaligid na yan sa bundok. Dahil siguro, alam mo naman, pag mga sabi-sabi, marami rin nangyayari na kaya nagkasunog dahil paalisin na. By ano lang siguro yan, by nature o nagkataon lang.
Mahigit sa 100 pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog.
Kahit konting damit, pagkain lang po. Kasi ang hirap pong mawalan po ng bahay.
Tumagal ang sunog ng higit 3 oras.
Medyo nahirapan tayo, kita nyo naman, ano siya, masikip lang. Kaya lang dito is mga maliliit lang na truck. Then di siya accessible dahil makita naman po ninyo, maputik siya.
Tuloy ang investigasyon sa mitya ng sunog at maging sa danyos. Pansamantala munang nanunuluyan sa covered court ng barangay ang mga nasunugan. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.